Makulimlim ang daan guys. Good morning, good morning everyone. Tag-ulan na talaga guys. <laughs> Daming tumatawid dito ah. Talagang ah, sasapit na ang tag-ulan. Kawawa naman yung mga motor. <laughs> Tulad nito ngayon guys, kalilinis ko lang nito ah. Tapos mamayang gabi pag uwi mo, oh, bigla na lang bubuhos yung ulan. Wala rin, ay hindi na natin linisin, no. Ang importante ay lalagyan na lang ng uh, Extreme one <laughs> yung atin mga kadina. Alagaan na lang natin sa langis yung mga kadina guys, no? Para hindi siya kakalawangin. Yun ang tinitira eh, yung kadena. Alright. Oh. Boom. Wala na namang gas. <laughs> Yun lang ang problema. Pag dito ako dumadaan, talagang hinahataw-hataw ko talaga guys. So ayun guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang buhay po sa inyong lahat. See you next vlog po. Bye bye, bye bye.